Ano pasulod, guys? Ano na, guys? This way.
Ito na entrance. May entrance pa man, ma'am.
Ready na, guys.
Division ba to?
Kami.
Na kuan?
Ah. Ticket.
Kaganda guys, pag magpasulod ka dito kay matambong ba? Diri mainit ano ano? Ah, so, so beautiful. Nature na nature, guys. <laughs>
Siargao feels. <laughs> Mayaman ito matikaw.
Kaya nga ni, awa din na. Mao na ini.
Nandito na tayo, guys. Dito na tayo, guys. Nakarating din sa wakas.
Isang quick naman, quick adventure, naturetrip. <laughs> Ah, di na guys, ang Kanlangka. <laughs> First time. Adi man, nasulod.
Ayan, pasulod. Guys, nauna na kami sa imo. <laughs>
Mga
May nagka-camping liwat.
kaastig na niya yung gali.
Ayan guys, sa mga naiimulay naman sa mga post. Yan na, adi na kami. <laughs> Hello, Kanlangka.
Adi ng Kanlangka. Ching, kaupay. Tapos pakadto pa paigbaw, may parang falls pa doon. Sa din halarom na part. Ching.
Ada. Ang rumaragas ng tubig.
Oh, kalinaw. Ako. Talagang diri ni guys scam. Talagang maganda talaga. <laughs> Maganda talaga pariguan guys. Pakadto. Tapos ang kagandahan sini grabe linaw. Surmaragasa. Tapos pwede ka mag naturetrip. Pwede ka magdala ng campinggears, camping materials. Kaya nature na nature guys. Astig. Tapos hanap ka lang spot. Hindi lawas, mga gilid-gilid. Hanap ka lang spot na pwede mo butangan sa nimo mga gamit. Tapos marigo ka na. Ay, sayang wala ta dara nato mga gears guys.
Ayan na siya guys, hindi na nagpapigil. <laughs>
Grabe kalamig.
Nature spring.
Malamig guys, malamig.
First dive. <laughs> Go guys. Lampas tao na didto, diri nato na to kaya guys. Sa mga maaram lang ito maglangoy didto. Sa mga di maaram, okay, pwede ka didi. Didi na part. <laughs> Ano dito, kamusta dito ang kamutangan?
Guys, diri na drawing ngayong 2025.
<laughs>
Astig na. May drawing, may kulay na guys yung drawing. Guys, adi na kita sa Mapanas, Northern Samar. Kasti guys, kaupay. Adi na kita sa sikat niya na ginadarayo. Ang Kanlangka. <laughs> Kanlangka Falls. Adi man kita sa tulay. Hello. Lalim ng tulay. Stig! Literal talaga guys na maganda. Maganda dayuhan. Woo! Ay! Kira! Stig guys, stig. So sa sunod nato na pagkadi, kaupunta ng tropa. Tapos mas maganda talaga didi. Simula kaaga hanggang pahapon, di ka talaga magsasawa. Tapos magdara ka lang mga foods. Bring foods tapos sa mga campinggears guys. Kay astig talaga. So dito may swing. Okay. Sama maninin may higot para safe ka kung rigo. Ang ganda guys, ang ganda. Adi na guys. Ito man oh. Kita mo lang kung ano kalinaw. Grabe kalinaw guys. Kita ninyo. Kita. Kita ang nasa ilalim. Do? Wow. Napakaganda at napakalinaw. Sayang wala nato nadarayan kan waterproof case. Makikita ta kunta sa idarom. Literal na maganda guys. Maganda ang nature. Uy, gabugso man dito yan. Medyo malakas guys ang current. Kaya mag-ingat ka kung hindi ka marunong lumangoy. <laughs> Di ba no? And dito tikang ang tubig. Tapos pakato. May pakato dito na side. Tapos may pakato dito na part. Ang pakato dito na part ang maganda. Kaya may nagka-camping. Tapos ato ang swing. Tapos may mga cottages.
Sayang, wala na ito nadara na ito na underwater case. Makikita ta konta sa idarom. Although waterproof naman siya, pero hindi ko pa na-try na waran case naging babad sa tubig. Siyempre, safety first. Ngadi na guys, si Chesty. Malamig dire.
Malamig.
Na naman masabi mo?
Okay guys.
Okay, mas maganda talaga.
Must visit. One, two.
Ah! Oh. <laughs> Video mo ako guys, video, video.
Hi guys. <laughs> Uy, ito na si guys. <laughs>
Tapos ang kagandahan sa mga daragko, pwede didi sa halarom. Tapos pwede liwat sa kabataan kay may mas mababaw. Dito na part, guys. Dito na part. Sakto la dito sa kabataan. Marigo kay mababaw la. May parang falls liwat siya. Ching! Falls na ganyan. Sakto talaga sa mga bata. Diri delikado.
Sisi na kay halarom na ngayon guys. Hindi.
Uy, may monkey. Uy! Uy!
<laughs> Lamig, maglalamig nga din mainit na ulo. <laughs>
<laughs> Ang malaging magagalitin, didi. Mag-relax sa nimo ulo guys. Kaya kailangan mo ni. Kailangan mo naturetrip. <laughs> Sa tunga,
Sabot nga.
halarom. Tapos makusog ang current. Kaya safe talaga may sugad ka sa inyo. Kaya kung tanglayong ka man, makapoy ka man, pwede ka maka-rest.
Ay, tama.
Parang ano, gasi mo sinidi, chila. Iri makusog ang current, pero pag anto ka na sa tunga, medyo makusog na talaga ang current.
Oo.
Lalo kung halimbawa, kapoy ka na pagparalangoy.
Diri ka na mag-force ng buong lakas. <laughs> Yan, sige.
Safe.
Thank you, barangay. <laughs>
So, thank you. Thank you sa Quick Adventure. Na-try na natin ang ating nakikita lamang sa Facebook. Napuntahan na rin, guys. Di ba? Apakaganda. May entrance fee na, guys. Sa tawong, 20 pesos pag diri ka taga Mapanas. 20 pesos ang entrance fee. Tapos sa motor man, 20 pesos ang entrance fee. So, bali 60 pesos ang namon na bayaran. Sulit na. Lalo na kung magpahapon ka pa didi. Magsasawa ka lang sa kalangoy.
<laughs> Malarga ka na lang didi sa katanglay, diri sa pagsawa. <laughs>
Oo. Napaka-relaxing guys. Napakalamig. Napakaganda ng spot na ato niya na natunghayan. Kaya mapapabilib ka talaga sa kagandahan ng nature guys. Hindi hindi ka magsisisi kapag nakapunta ka dito. Adi man! Hello, nature na nature.
Mga kalubian, tas highway. Ping! Tapos ada na. Amo na yan dida guys. Ano, amo ni pariguan. Solid, solid spot. Solid spot for the year 2025. Must visit. Because we go, we adventure, and we do another Eh?
pagkakataon.
Kung kanina guys, pwede sa mga adult adto dito. Adi man sa mga kabataan. Solid na solid na sa mga kabataan, diri ka magwo-worry kung halarom. Yan na part, mababaw lang yan. Pati dito sa igbaw. Dira na part, tapos yun na part. Mababaw lang yan. Kaya pwedeng pwede sa mga bata. Tapos kung masulod ka di, accessible sa 2 wheels, sa 4 wheels. Tapos sementado man. Tapos may mapagparkingan ka man sa gilid. Ato man si Honda Winner X guys. Pang! Safe. Kami nagbabantay man. Diba? Nature na nature. Nature ang paligid. <laughs> Solid! Pwedeng pwede talaga sa mga bata. Yan! Adi man! So beautiful! So, may mga cottage. Adi man, oh. Di ko lang aram kung pera ang cottage. Wow. Hado. Mini falls guys. Mini falls. Kaganda. Tugnaw na ugaring. Adi man. Ada man, no? Falls. Yay! Maganda talaga din yung naturetrip. Camping! It's real! Di ba, no? Rumaragasa. Yay! Pwede marigo ang mga bata. Stig, oh. Ganda. Falls na falls. Napakaganda, guys. Di mo inaakala ang mga ganitong bagay. Tapos may mga pwede ka magdala dito talagang campinggears. Di ba, no? Man, ang falls.
Kung ka magkadi, super sulit talaga and I recommend this na magbisita ka. For 20 pesos entrance, okay na. Tas dire siya masyado surudlon para maabot mo ini na lugar. Ini nakaupay sa lugar. Ayan. Tapos, looking back sa year 2024, <laughs> magwa 1 year na ang ato DJI ngan we're very blessed to experience God's grace upon our lives. Ayan.
Hello. Babalik at babalik tayo dito. Mas maganda ni kadion, kaupod ang tropa, pamilya. Kay napakaganda talaga. Solid na solid spot. Ah, nature feels. Bye-bye for now.
Goodbye.